Mula sa napakahabang biyahe, narating ni Lone Ventour ang Buntun Bridge dito sa Tuguegarao. At alam ko, ang ganitong tanawin ay ang nagbibigay saya kay Lone Ventour kaya patuloy siyang bumabiyahe para makita ang mga ganitong structure at ganitong lugar. Pakinggan nyo ang una niyang sasabihin, magsasabi kaagad siya ng wow.
Wow, kaganda nitong tulay na ito mga kabintor, oh. Wow, wow, wow. Tingnan nyo yung tulay dito mga kabintor, ang ganda. Oh.
O di ba hindi ako nagkamali? Ganito lang kababaw ang kaligayahan ni Lone Ventour.
Ang haba pa. Anong lugar na ito? Titingnan ko mamaya sa mapa kung anong lugar na ito. At ito ay medyo umaga naman at mapapaliparan natin ito ng drone.
Tingnan nyo, hindi pa niya alam kung anong lugar na ito. Para sa inyong kaalaman, ako na lang ang magsasabi dahil si Lone Ventour ay tamad mag-research.
Ang haba nitong tulay na ito mga kabintor, oh.
Ang bridge na ito ay tinatawag na Buntun Bridge na matatagpuan dito sa Tuguegarao, at tinatawag din ito sa ibang pangalan na Toltayta Buntun.
Wow.
At ito'y sa pangangalaga ng Deep Cagayan 3rd District Engineering Office. Ang tulay na ito ay ang unang pinakamahaba sa buong Pilipinas na may haba na 1.3 kilometro bago ito mahigitan ng San Juanico Bridge.
Ang laki kasi ng ilog, oh. Hindi na ilog eh.
Kaya ganito ito kahaba dahil tumatawid lang naman ito sa pinakamalaking ilog sa buong Pilipinas, ang Cagayan River.
Ang laki ng ilog.
Nagsimula ang paggawa sa tulay na ito noong December 11, 1960.
Parang dagat na sa laki eh.
At natapos ito noong May 10, 1969. At binuksan ito sa mga motorista noong June 1, 1969.
Haba pati ng tulay. Ang ganda pati ng pagkagawa nitong tulay na ito. Papaliparan ko ng drone dyan.
Panoorin natin ang drone video ni Lone Ventour para makita natin kung gaano ito kahaba at kung gaano ito kaganda. Makikita natin sa drone video na bukod sa napakahabang tulay na ito, makikita din natin ang palayan na siyang pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay ng mga residente dito, at makikita din natin ang ilog na tinatawag nilang Cagayan River.
Kung nagustuhan ninyo ang video ni Lone Ventour, paki-support naman at pakipindot sa subscribe button para ma-notify kayo kung may bagong upload si Lone Ventour. Hanggang dito na lang at magkita-kita tayo sa susunod pa nating mga video.